Ang kaligtasan ng bawat isa ang pangunahin naming hangad sa panahon ng bagyo at baha. Kaya't narito ang ilang paalaala ng Sangguniang Barangay ng Santa Mesa. Kumpunihin ang mga bahagi ng bahay na maaaring liparin o masira habang bumabagyo. Mag-imbak ng emergency supplies tulad ng tubig, ready-to-eat foods, flashlights, kandila, posporo o lighter, radyong de baterya at first aid kits. Manatiling mahinahon sa kabila ng sakunang kinakaharap. Tiyaking updated sa balita tungkol sa lagay ng panahon upang agarang malaman kung kailangan nang lumikas. Siguraduhin nasa ligtas na lugar ang inyong mga alagang hayop. Alamin ang mga emergency hotlines at designated evacuation centers. Para sa pangangailangan ng mamamayan, maaaring tumawag sa mga opisina ng ating pamayanan sakaling magkaroon man ng sakuna. Batelec 2, 043-425-3099. Bureau of Fire Protection, 043-425-3890. Mabini Community Hospital, 0961-413-5158. Mabini Water District, 043-487-0203. Mabini Disaster Risk Reduction Management Office, 0915-201-6244. Office of the Barangay Captain of Santa Mesa, 0962-419-5741. Barangay Disaster Risk Reduction Management Committee sa pangunguna ni Kagalang-galang Gerardo Mauhay, 0919-925-3718. Ang ating sanggunian ay may inilaang designated evacuation areas tulad ng Santa Mesa Elementary School at ating Barangay Hall. Maaaring dito magtungo sakaling may peligrong nakaamba sa inyong tahanan. Siguraduhin may load at fully charged ang mga cellphone. Tiyaking may nakahanda ding kapote at botas kung sakaling sumuong sa baha o bagyo kung magkaroon man ng emergency evacuation. Patayin ang main power switch ng inyong tahanan kung ito'y maaaring pagsimulan ng disgrasya. Ilagay sa selyadong lalagyan ang mahalagang dokumento. Huwag nang mangisda sa dagat dahil sa nakaambang panganib bunsod ng malalaking alon. Pagkatapos ng bagyo o baha, maglinis at mag-ingat na ayusin ang mga nasira sa inyong tahanan. Mag-ingat rin sa mga kable ng kuryente at matutulis na bagay tulad ng yero at mga basag na salamin. Ganoon din, umiwas sa mga natumbang puno at nasirang gusali. Maging handa sa anumang sakuna. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Sangguniang Barangay ng Santa Mesa.